Mga kababayan, sino ang mag-aakala na ang dating magkaaway na si Yorme Isko at Congressman Joel Chua ay magkasundo na ngayon? In fact, pumunta at inimbitahan na nga ito sa distrito ni Cong Joel Chua. Grabe, nakakatuwang balita ito. Pero ang tanong ngayon, totoo ba ito o pakikisama lang?
Now, uh, let me be uh, straightforward to you. Para naman eh, magsimula tayo ng tama. Marami sa inyo nagsalita sa akin ng masakit. Yan ang katotohanan ng buhay. Whether you accept it or not, you cannot move on without acceptance. Pinagsalitaan ninyo ako ng hindi magaganda sa inyong uh, komunidad, sa inyong nasasakupan. But the people did not believe you. I think that would be a lesson for each and everyone. I'm not saying everyone said bad things about me, but most of you I know. Ang mahirap kasi dito sa Maynila, hindi niyo naman ako matotolongges. And I know the city, I know the street, I know the attitude, I know through the years, o yun na lang, para just say to say, through the years of dealing with people, marami rin nagmamalasakit sa akin. Now, having said that, the people have spoken already. And so loud, so loud that uh, even you, kahit kayo, nakita ninyo yung uh, mandato ng tao. So anong lesson learned uh, sa buhay? Because there must be a lesson learned to each and every one of us. Eh, kaya kailangan, kayo, lalo na mga halal kayo ng bayan, kapwa ninyo, paglingkuran ninyo ang taong bayan. O, hindi ang politiko. Kasi pag nagalit ang tao, ipapakita talaga ng taong bayan yung tunay niyang damdamin oh, sa balota. Kasi yun lang yung panahon na kung saan, kung saan, solo siya, mag-isa siya, kausap niya ang kanyang sarili at ang Diyos. Wala na nakakita. You may all, you, we, we may do all things, uh, activities, uh, ways, techniques, no, and all other things, but at the end of the day, it is the people who wins. O, yun ang importante alam lang natin. Whether you accept that fact or not, I don't know. That, ako nung naulats ako, hindi nyo napansin. Nasaan ako? Beta ako sa G D. Wala, wala akong sinabi na hindi naman makakatulong yung sasabihin ko. Makakasakit pa ako ng damdamin.
Manamlay ako, tahimik na ako, mamuhay ako payapa. And Joel knows it. Uh, and our friends, Joe knows it. Wala na ako, beta na ako. Kasi masaya na ako na sila nagtagumpay. Nakamit nila yung kanilang mga kaya. Ngayon, kung ako'y naging bahagi nun, eh, eh, I'm happy for it. Maliit na bahagi nun, I'm happy for it. Because when I see our group, our people whom we believe naging successful, ang mabuting gawin ng mga nakatulong, eh palakpakan sila habang nandun sila sa ibabaw. Kaya yun ang naging buhay ko. Pinapalakpakan ko sila. Kaya lamang, may mga circumstances sa buhay na hindi maiwasan. And don't think, don't think that I don't understand. What I don't understand is, siguro hindi naman natin kailangan na pagsalitaan ng mga salitang hindi natin makakain. Tama na yung mapahiwa-hiwalay tayo ng kulay, pula, puti. At the end of the day, uh, we must uh, not forget who we are and who are we with. Remember this, principle of gravity will be applied to everybody. Across, it's a matter of universal rule. Anything that goes up must come down. Now, and I was told by one elders of our group, and I took it uh, full-heartedly. I was told and guided, be careful to the people that you meet on the way up, because these are the same people that you're going to meet on the way down. Ibig sabihin, talagang mangyayari, inevitable. Kaya ako, hanggat maaari, pinalalawak ko ang damdamin. Eh, yung ibang tao, hindi tayo maintindihan bakit tayo nagpapatawad. Eh, simple lang ang sagot ko. Eh, si Jesus nga, pinatawad tayo lahat eh. Ako pa kaya? Hindi ba si Jesus pinako sa krus para singilin lahat ng kasalanan natin? O, taas ang kamay na walang kasalanan. Simple na lahat. Ibig sabihin, people make mistakes. You made mistakes. I made mistakes. Talagang ganun ang buhay. Pero, at the end of the day, titiklop ang araw.
We have to bear in our heart, in our mind, ano ba ang purpose natin? Why we exist in a position like you? The purpose is public service. Ayun ang kailangan mag-iba. Yung mga personal, pwede mong lunukin. Minsan maasim man ang sukat, kailangan mong iuwi. Because ang kailangan mong ibabaw ay kapakanan ng taong bayan. And to show proof to this, to show proof to this, ako nasaktan, hindi yan kubli. Totoo lang, ha, Joel, sa kayo kasama mo isa, umiyak ako yan. Umiyak ako yan personal. Pero, kami-kami lang ng asawa ko at sa kanila Letlet. Nasaktan talaga. But, you know, who am I to judge uh, a person who made a mistake? Kaya ako rin naman eh, nagkakamali sa buhay. After everything said and done, the dust settled. Nananglay na ang tubig. Maliwanag na kung ano ang lalim at ano nasa ilalim nito. We must move on. Lahat ng kasalanan niyo sa akin, pinatatawad ko na kayo. Huwag na kayo mag-alala, matulog na kayo mahimbing. Aminin man niyo hindi, basta ako, kung wala kayong kasalanan, mas lalo kang matulog hanggang langit. Pero kung may kasalanan ka sa akin, at least papanatag ka. Okay na kami. No? Okay na kami, Leo. Wala kaming... In fact, I'll tell you straight. O, straightforward, ha? Mahina lang kayo makaramdam. Sa totoo lang. Una-una, sino pinamigay ko ng issue? Sino pinamigay ko ng issue? Exactly. Eh kung totolo-tolo lang ako may dalang laki kong politiko, pakialam kong bigay ko sa inyo, bigyan ko pa kayo ng poder, pwede ko naman ipamigay yun. Pero hindi, ginalang ko kayo bilang chairman. Ibinigay ko sa inyo pabalik ang poder bilang halal ng bayan. Kung malalim man kayo mag-isip, yun ang kwentada ng first act. O second act, bakit kayo nagre-reklamo? Hindi binigay sa inyo first quarter nyo.
Second quarter nyo. R P T nyo. Hindi nyo ba hinanap yun nung kasagsagan ng halalan? Tanong, due ba yun sa inyo? Para ba sa inyo yun? Karapatan nyo ba yun? O yung ginamit nyo, hindi binigay sa inyo, itinago pa sa inyo. Na-discover ko lang yun last week. O three days after, pinirmahan ko. On a Friday, in-announce ko. O, na-check nyo na ba libreta ninyo? Pumasok na sa mga account ninyo, check nyo. Except yung mga account ng Veterans Bank. Pero kung Land Bank kayo, check. Sino nagbigay? Yours truly. Tanong, may binigay ba ako? Kaya kung marunong kayo magbasa, eh, sa totoo lang, hindi, ayoko kasi magbubuhat ng but uh, I have to say what I need to say before you. Kasi it will not heal if we are not going to say it. And we will not heal if we are not going to accept it. Di lahat na ibigay na, first quarter, second quarter. Tama mali? Yan ang tapat at totoo. Ngayon, marami pang gagawin. Marami pang ayusin. Whether we accept, no politics. Straightforward. Straightforward to, no politics. Said ang Maynila. No politics. Hahamunin ko lahat ng magaling magkwenta sa mundong ito. Pabubuksan ko libro ng Maynila. Nasaid tayo. It was, uh, meron ba bang masama sa salitang rape? I don't know. That's how it is. I live as your mayor for the past uh, two months, mahigit. I live every single day looking at G F, or what you call general fund, for our daily expenses, or what you call com- commercial obligation. Now, whether you believe it or not, it's negative ten point two billion and still counting ang naiwan sa akin. Do I complain? No. I'm just stating a fact. Because of these unnecessary cash advances. I'm telling you straight, ah, ano lang, kasi gusto ko lang, huwag niyo na akong pagdudahan na namumulitika, buti na kung magmumove tayo sa buhay, tanggapin muna natin yung problema, then we cure that along the way, then beneficial up.
That's how bad it is. And I'm doing my best with the help of Vice Mayor and other uh, officers na maging frugal or efficient in expenditures. Pati, pati, you know, ang J O talaga ng walang niya sa city. J O ang bumubos ng pera ng city. Straightforward lang. But, ito naman, kung meron man akong maisusukli sa inyo ngayon dito, eh, pumanatag kayo. The way we understand it and the trajectory namin, ha? The bare minimum, what you call the, the least that uh, you expect with regard to your performance in administrative ability, tansya namin na uh, magagamot naman ng syudad in the next three or four years. In the next three years. Yun ang projection. To recuperate, para mabalik tayo sa zero. Sabihin, we are not working anymore on a negative. We're going to make it, not, not the balance is not the word, just to put it back to zero. Yan ang, uh, yan naman ang good news nyo ngayon. Siguro, mag-heal tayo in the next three or four years. Makaka-recover. But with what we're doing right now, kung ito, paninindigan namin, yung pagiging episyente sa paggasta, eh, tingin ko makaka-recover. So, maybe nang, ngayon, moving forward, meron kayong gagawin, meron din sa inyo, may gagawin kami. O, kasama kayo na sa mga gawain namin. Wala kayong pangamba. Okay? Maliwanag ba? O, meron na kayong first quarter, second quarter na R P D from the city on top of your uh, N P A. Uh, on top of your N P A. Ha? O, baka naman gastusin niyo pa yung kakabayan sa liga. Wala na nang ginagawa sa inyo eh. Sinisingil pa kayo ng four thousand membership. Eh, huwag niyo nang gastusin niyo sa walang kapararangan, gastusin niyo na lang yan sa barangay niyo. Tulong niyo na lang yan sa barangay niyo. If it is not functioning for your purpose, your purpose, your purpose, and so on and so forth, you should not be spending. Yan ang aking dyan. Yan ang take ko dyan. But pero, pera niyan. Kayo naman ang mananagot dyan sa inyong kanya-kanyang barangay. Oh. Second, may kakailanganin kayo. Kinakabahan kayo. Nagdadalawang isip kayo. Okay, mag-alala. Si Joel nga, hindi nagdalawang isip eh.
I mean, you have to give it to the guy. I have to give it to him. Yeah. Ako, I always try to call a spade a spade. I am no angel. Hindi ako santo. Nagkakamali din ako sa buhay. Ang, ma- ang kabutihan ng tao, para siya magtagumpay, pag ika'y nadapa, huwag ka nagtuturo sa likod na may tumulak sa'yo, baka nadapa ka dahil sa'yo. Kaya bumangon ka na lang. Don't count on how many times madadapa ka. Importante, how many times kang babangon. Ako nagkamali sa kanila, sila nagkamali sa akin. Nagkamali kami pare-pareho sa isa't isa. That's it. We move on. We take care of our people in our city of Manila. Yung mga binati kong I love you, totoong I love you yun, ha? Ang amin, ha? Eh talaga, ang dami kong mahal sa inyo kasi tagal ko nang mga kasama. Totoo yun. O, but, uh, pangkakalahatan ko na. I love you.
Alam naman natin na mainit ang naging banggaan nila noon, lalo na sa issue ng illegal demolition, mga proyektong walang permit at ang controversial na flood control scam. Pero mga kababayan, pinuntahan na mismo ni Mayor Isko Moreno ang district office ni Congressman Joel Chua. Hindi para makipagbangayan, kundi para makipag-ayos at ipakita na mas mahalaga ang serbisyo sa tao kaysa sa politika. Ang ganda ng mensahe nito, mga kababayan, walang personalan, trabaho lang. Bilib tayo kay Yorme dahil pinakita niya na kahit may mga nakaraang issue, handa siyang makipag-usap para sa kapakanan ng mga Batang Maynila. Marami pong netizens ang nag-aakala na hindi na magkakasundo si Yorme at si Cong Joel dahil dito. Pero mga kababayan, sa kabila ng lahat ng ito, in fairness, pinatunayan pa din ni Yorme Isko na kaya niyang isantabi ang politika para sa Maynila. Sa dulo, ang mahalaga ay ang kapakanan ng mga Batang Maynila. Nakakatuwang makita na kayang magsama ang dalawang leader kahit may pinagdaanan hidwaan. Pero huwag din natin kalimutan na dapat may pananagutan ang sino man na nagkamali sa ating batas. Mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Tunay bang pagkakaisa ito o pampublikong pagpapakita lang? At dapat bang managot si Congressman Joel Chua kung mapatunayan ang issue ng illegal construction? Comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.